Hi guys! Good morning! Ayan, isi-share ko lang sa inyo yung aking DIY red ribbon na talaga namang ilang cake kaya to? Ilang cake kayang naipon ko dito? So, ayan siya guys. Yes, tali yan ng red ribbon na cake. Ayan. So, kaya kung kayo ay may mga cake na ganyan or kahit hindi naman yung red ribbon, kahit anong, basta may ribbon, huwag niyong itapon agad-agad kasi in the future magagamit niyo yan. Katulad ko, di ba? Nagamit ko siya. As in, laking tipid ko talaga dahil hindi na ako bumili ng aking ribbon. So, ayan na siya guys. And then, i-follow niyo yung page na to and then please subscribe to my YouTube channel, Mommy Angels Vlog, dahil i-share ko sa inyo. Marami talaga kayo matutunan guys dahil ang dami kong idea na mai-share sa inyo para tayo makatipid, lalong-lalo na sa mga mami natin dyan, mga nanay natin dyan na gustong makatipid, ayaw masira ang budget nila like me. So, i-follow nyo ako guys dito sa aking page and then sa aking YouTube channel. Please subscribe to my YouTube channel para may share ko sa inyo. Updated kayo sa buhay ko, o, di ba? So, paano ko ba yan ginawa? So, ayan siya guys. Siyempre, yung tali ng red ribbon, mahaba yun, di ba? So, pinutol ko lang, depende sa inyo kung gaano kahaba ang gusto ninyo. So, ganyan siya kahaba lang guys. And then, yung tip niya, yung dulo niya ay ginupit ko. Pero para naman may konting style ka-artehan tayo dyan. So, wala. Ganyan lang siya guys, o, di ba? Napakadali lang. So, paano ko siya ginawa? Panoorin nyo lang guys. Ganyan na siya. Inikot-ikot ko lang siya. Ayan, twirl, twirl, ganyan. And then, bukas guys or by next day, ayan, English tayo. <laughs> I-share ko sa inyo yung aking mga, ayan, nakita nyo ba yun sa baba guys? Mga DIY ko din yun. Kaya please, i-follow nyo ako para dun sa ating mga mamis na gusto makatipid. Okay? So, ayan na siya guys. O, diba? Napaka-perfect. Talagang nakatipid talaga ako sobra. Promise. Nakatipid talaga ako dahil hindi na ako kailangan bumili pa. Ayan. And then, meron pa ako i-share sa inyo guys. Yung dulo niyan, cheden, yung dulo niyan, yung dulo niyan, yung dulo yan. DIY ko din yan. Christmas balls na hindi ko na kailangan bumili dahil gumawa ako ng sarili ko, diba? Sarili kong design pa. Ang laman nun ay papel. Tapos binalot ko ng damit na hindi na magagamit. For sure, may mga damit kayo dyan na hindi na magagamit. Yun ang ipambalot ninyo sa papel, sa mga scratch. Okay? Kaya i-follow nyo ako guys and i-subscribe niyo yung YouTube channel ko.
So that's it guys. Sana may na-share ako sa inyong maganda. Follow me for more ideas para sa mga mommies natin dyan na gusto makatipid. Ayan, cheap siyang tingnan pero talaga namang nakakatipid ako sa ginagawa kong to. Ayan. Thanks for watching. Mommy Angel signing off. Bye!